Panahon, seven hundred thousand taon na ang nakalipas. Bago pa man umusbong ang mga bayan at kaharian, may mga taong nanirahan na sa lupaing kilala ngayon bilang Pilipinas. Noong two thousand eighteen, nadiskubre sa Kalinga ang mga kasangkapang bato at buto ng napatay na rhinoceros, patunay na may tao na sa bansa mahigit seven hundred thousand palom taon na ang nakararaan. Pinaniniwalaang mga Homo erectus ito na naglakbay mula Asya gamit ang bangka o tumawid sa mga tuyong lupa noong panahong mababa pa ang tubig sa dagat. Makalipas ang libu-libong taon, natagpuan naman sa Tabon Cave sa Palawan ang mga labi ng Tabon Man na tinatayang fifty thousand palm taong gulang. Itinuturing siyang isa sa mga sinaunang Pilipino, marunong gumamit ng apoy, mangaso, at gumawa ng kagamitang bato. Ang mga sinaunang ito ang naglatag ng unang yapak ng pagiging Pilipino, matatag, maparaan at mapangahas sa pagtuklas ng bagong daigdig.